Ayun mga kababayan, nakita natin si Kuya habang nandito tayo sa Pampanga. Kuya, anong nangyari dyan?
Isang mapagpalang araw po mahal kong kababayan, nais ko pong ibahagi itong experience ko nagdaang araw na kung bakit umuwi ako sa probinsya. Ngayong araw ay magbabiyahe tayo seven hundred twenty kilometer solo ride, walang kakaba-kaba kapag naka-shift tires, kahit Cavite to Pangasinan, balikan pa yan. Ginabi na po ako dahil sa kagustuhan ko po na makasama ang aking pamilya sa araw ng bagong taon ay hindi na ko nagdalawang isip pa, bali pangatlong best ko na po pala ito mag solo ride gamit ang shift tire at talagang sulit, napakatibay ng ating gulong. Maghiting gabi na ay nadaanan ko itong si Kuya na tulak-tulak ang kanyang motor. Di na po tayo nagdalawang isip na tulungan si Kuya kasi inisip ko paano kung sa akin nangyari ito at walang tutulong sa akin sa ganitong oras ay sarado na lahat ng pagawaan.
Kuya, anong nangyari dyan? Ano yan?
Pagbaba ko dyan sa ano,
Sa tulay? Meron kang tubeless ba yan? Ah, igilid mo doon, tirahin natin.
Salamat po sa Diyos Ama at dito tayo dinaan at ito na sinimulan na po nating gawin ang sirang gulong ni
Dito kuya, sa unahan. Dito ka, sa unahan ka. Dito ka sa unahan.
Kuya. Nahirapan po pala tayo kaunti dahil sobrang kunat ng gulong at galing sa tubeless ni convert pala ni Kuya sa tube type, at sa kabutihang palad ay nagawa natin ang gulong ni Kuya. Buti na lang po at lagi tayong may dala na pang emergency kit. At ayon po ay gustong magbayad ni Kuya pero hindi tayo nagpapabayad, labis-labis ang pasasalamat niya makakauwi at makasama niya ang kanyang pamilya sa bagong taon. Ito po siguro ang dahilan bakit pinauwi po tayo ng ating Diyos Ama para matulungan si Kuya. Sobrang saya ko po at kahit sa maliit na paraan ay nakatulong tayo at dumiretso na po tayo sa ating paglalakbay. Ay, mag-umaga na po tayo nakauwi at salamat po Shifa Philippines, Immortal Motobag, Team Daddy Frankie, ligtas po tayo. Hanggang dito na lamang po ang ating video, salamat sa panunood. Hanggang sa muli, paalam.